Hi minasan! Ohayo gozaimasu! For today's video, magbibigay po tayo ng tips para sa mga nagtatanong na kung ano ba ang tinatanong ng mga employer kapag nasa actual interview. Para po sa inyong mga katanungan, ito po ang aming Kasagutan! Hi!
Hi minasan! Ako si Karen, isang farmer sa Japan. Ang tanong po sa akin, bakit gusto ko daw pong pumunta ng Japan?
Yon, bakit gusto pumunta ng Japan?
Hi minasan, ako po si Jimel, isang farmer po sa Japan. Tanong po sa akin na bakit sa dami-dami ng nag-apply, ikaw ang kailangan namin piliin? At ano yung maiambag mo sa kumpanya?
Wow, napakagandang katanungan. Sa'yo sir, ano po mga tinatanong sa inyo?
Hi minasan, ako nga pala si Jonald Bataan, isang excavator po sa Japan. Ang natatandaan kong tanong sa akin ng interview ng aming Sacho ay after 3 years, anong gagawin mo pagtapos ng kontrata mo sa ipon mo? Yun lang po.
Wow, napakagandang tanong.
Hi minasan, ako po si Sheila, isang farmer po sa Japan. Ang natanong po sa akin is kung kaya ko po bang sobrang init at lamig sa Japan.
Wow, napakagandang katanungan.
Hi minasan, ohayo gozaimasu. Ako po si Veronica Estacio, isang Yotonjo farmer sa Japan. Ang isang tinanong po sa akin ay bakit Japan ang naisip kong puntahan?
Wow.
Hi minasan, ako po si Jerome Mayo, painter po sa Japan. Ang isa po sa mga tanong sa akin, kung kaya ko daw pang umakyat sa mga matataas at pumasok sa maliliit na lugar.
Wow, napakaganda ng tanong.
Hi minasan, ako po si Rose, isang farmer. At ang tanong naman po sa akin ay kung ano po ang aking kalakasan at kahinaan.
Kalakasan at saka kahinaan.
Hi minasan, ako pala si Nara Mesias, piggery worker sa Japan. Ang naalala ko pong tinanong sa akin ay kung may mangyari po ba sa pamilya ko ay ako po ba ay uuwi?
Ng Pilipinas.
Ako po ba ay uuwi ng Pilipinas?
Yeah, napakagandang katanungan.
Hello minasan, konnichiwa. Ako po si Jerwin Villa, tomato farmer po sa Japan. Ang naalala ko pong tanong sa akin ay magkano po ang sinasahod mo dito sa Pilipinas at magkano po ang expected na sasahurin mo pagdating mo sa Japan?
Wow, napakagandang katanungan. Hirap na tanong yon.
Hi minasan, ako po si Cyril, isang farmer sa Japan. At ang tanong po sa akin is, pagkayari ng trabaho, kaya mo pa bang mag-aral ng Nihongo?
Pagkatapos ng trabaho, kaya po ba mag-aral ng Nihongo? Sa'yo po.
Hello, minasan. Ako po si Jeannie, piggery farmer po sa Japan. At isa po sa mga naitanong po sa akin ay, kaya mo ba o sanay ka bang mawalay sa iyong pamilya?
Mabigat-bigat na tanong. Balik naman tayo kay Pogi.
Hi minasan, ako nga pala si Enrico Fernando, isang excavator po sa Japan. At ang naitanong po sa akin ay kung kaya ko raw po bang makisalamuha sa ibang lahi.
Wow, sa ibang lahi. Parang ikaw, ibang lahi.
Ibang lahi.
Wow.
Hello minasan, ako si George Manuel Ceballos, scaffolding sa Japan o Ashiba. Yung tinanong po sa akin kung anong dati kong trabaho o anong ginagawa ko.
Sa trabaho.
Opo.
Kung anong dati mong trabaho at anong ginagawa mo sa trabaho? Okay, napakagandang katanungan. Balik tayo dito.
Hi, minasan! Ako po si Eileen, na hired bilang piggery farmer. At nung interview po, ang natanong po sa akin ay kung marunong po akong magluto at kung marunong po akong magbike.
Wow, ayan, napaka-importante niyan sa Japan, magluto at magbike.
Hi, minasan! Ako si Melody, piggery farmer sa Japan. At ang tanong po sa akin ay, suportado ba ako ng aking pamilya sa pagpunta ng Japan?
Ay, tama, napakagandang katanungan.
Hi, minasan! Ako po si Arnold Dayaw, isang excavator sa Japan. Ang tanong po sa akin, sa may mga anak po, kung sakaling ikaw ay umalis, sinong mag-aalaga ng iyong mga anak?
Yan, tama po yan. Sino mag-aalaga ng anak mo kung sakali mag-abroad kayo?
Hi, minasan! Ako nga po pala si Michael, isang Ashiba or scaffolder sa Japan. Ang tanong po sa akin na natatandaan ko, kung may relatives ka daw po ba sa Japan?
Okay, kasi baka pwede kasing tumakas kung sakali.
Hi, minasan! Ako pala si Ernest, isang dairy farmer sa Japan. Ang tanong po sa akin, kung ma-miss mo yung pamilya mo, anong gagawin mo?
So, napakahirap na tanong. Kung ma-miss mo ang pamilya mo, anong gagawin mo?
Hello, minasan! Ako nga po pala si Ariel, isang nogyo sa Japan. Natatandaan ko tinanong sa akin is kung meron po ba akong lisensya at kung marunong po ba akong mag-drive ng sasakyan.
Yan, napakagandang katanungan. Mr. Gilbert.
Hi, minasan! Ako pala si Gilbert Minor, shipyard painter sa Japan. Ang tanong sa akin nung na-interview ako, kung kaya ko ba akong magtrabaho ng 3 years sa Japan na walang uwian?
Wow! Mahirap. Sa inyo po.
Same lang po ang tinanong sa akin.
Ah, same lang. Okay, maraming maraming salamat po. Okay, minasan, dito na po magtatapos ang aming video. Yeah. Maraming salamat po sa ating interview for today's video. Sana po itong video ito na napapanood ninyo ay nakatulong lalong-lalo na po sa mga nag-a-apply papuntang Japan. So, minasan, what are you waiting for?
Ayoko!